Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang Batang Lansangan. Isang batang nakatira sa gilid ng kalsada si Cindy. Simula bata ay namuhay na siyang ganon ang sistema ng kanilang pamilya. Mahirap at walang tinapos sa pag-aaral ang magulang ni Cindy. Mayroon naman siyang kapatid na si Meishi. Ngunit agad naman itong pinaampon sa kung sino. Hindi na kasi ito kayang buhayin ng kanyang ina. Kaya naman si Cindy na lamang ang natira sa kanila. Naging immune kasi ang balat ni Cindy sa bawat kagaw at dumi na dumadampi sa balat nito. Ni hindi rin ito nagkasakit o nagkaroon ng mga hindi pangkaraniwang karamdaman sa katawan. Anak Cindy, nalaglag yung wallet ng ale, bilisan mong kunin! Sigaw ng ina ni Cindy na agad namang tinanggihan ni Cindy dahil naniniwala siyang hindi niya kailangang gumawa ng masamang bagay para mabuhay. Mahinang bata, susunod ayoko na nahiya-hiya ka ah. Di ka bubuhayin ng kabobohan mo! Sigaw ng ama ni Cindy sa kanya. Doon nga ay agad na nanlumo si Cindy at sa kahit pagbebenta ng bakal bote, pagkakariton o kaya naman pagtatapon ng basura, siya kumukuha ng pera na ibinabayad sa kanyang serbisyo. O saan ka na naman pupunta? Pag-aaral? Huh, kalokohan yan. Sa tingin mo bubuhayin at pupunan ng pag-aaral mo yung kumakala mo sikmura? Wika ng ina ni Cindy na nagpupuyos sa galit. Kahit naman kasing anong paliwanag ni Cindy ay alam niyang magiging walang silbi ang lahat ng iyon. Dahil para sa kanyang ina, katangahan ang pag-aaral. Ma, para sa akin, naniniwala ako na maayos nito ang buhay ko. Hindi naman sa ayaw ko sa pamumuhay natin. Pero ma, hindi naman pwedeng dito na lang tayo habang buhay. Lalo na, alam natin na may paraang mas maayos. Sabay na tumawa ang ina at ang kanyang ama noong marinig ang mga salitang ito kay Cindy. <laughs> Ha! Nang yan! Bata ka pa nga! Doon ka na, Cindy! Baka mandilim pang paningin ko sa'yo.
Agad namang umalis si Cindy sa pwesto at nagtungo sa gilid ng kalye kung saan medyo tago para makapagbihis ng uniforme. Salamat sa mga basura niyang hinahako sa truck ay hindi na niya inaasahang makakita siya ng pares ng uniforme. Agad siyang nagtungo sa eskwelahan at nakipagsabayan sa mga bata. Minsan pang kapag may asignaturang gagawin ay nagtatanong-tanong siya sa mga taong alam niyang may alam patungkol doon. Ha! Basurero! Nakita kong kinakain mo yung burger na tinapon sa basura ni Manong kahapon. Pangungutya ng isang bata kay Cindy. Hindi naman niya inaasahan na makikita pala siya ng isa sa kanyang mga kaklase. Ang bagay na kanyang ginagawa. Kaya palang baho mo. Kala ko utot lang. Ikaw pala yun. Yak! Kadiri! Agad naman na nagtawanan ang kapwa bata ni Cindy. Nanliliit at naiiyak si Cindy habang pinapakinggan ang mga salitang binibitawan ng kanyang mga itinuring na kaibigan. Ano nangyari dito? Bakit kayo nagkakagulo? Bungad ng kanilang guro. Agad namang itinuro nilang lahat si Cindy at sinabing si Cindy ang nagpasimuno. Agad din namang nagalit ang guro at hindi na nagawang magpaliwanag ni Cindy dahil alam niya namang siya pa rin ang ituturong may kasalanan. Hanggang sa nakapagtapos na si Cindy ng grade five at nasa ika-anim na baitang na siya ngayon. Lumaking sanay na si Cindy na kutyain. Hindi niya na rin hiniling na magkaroon ng kaibigan. Noong may isang guro na kilalang pinakamataas sa lahat ang pumasok sa kanilang room ay agad tumama sa kanya ang paningin nito. Bilang isang grade six student, sa tingin niyo ba tama yung ginagawa niyo? Naisip niyo ba ang nararamdaman ng classmate niyo? Biglang tanong nito na ikinanuot naman ng iilan. Po! Sabay-sabay na tanong ng mga ito, bukod kay Cindy at hindi na nagsalita. Ayokong may bully sa classroom. Any sign of bullying ay paparusahan ko. Malinaw ba? Ayoko sa lahat ng nakakarinig ng mga bastos na salita. Bilang isang guro nyo, disiplina ang una kong hahanapin. Kung sa tingin nyo maayos akong masungit at wala kayong disiplina, bukas ang pinto. Pwede kayong umalis. Agad na sabi nito na tila ba may dumaang anghel sa paligid noong magsalita ang teacher.
Kahit si Cindy ay nakaramdam din ng takot sa tono nito. Si Miss Bautista, siya ang natatanging guro na nakakita ng husay ni Cindy sa pag-aaral. Nakikita niyang may potensyal ang bata, ngunit mukhang lagi itong takot kung gumalaw. Doon nga, noong narinig ni Miss Bautista ang pangungutya sa bata ay alam niya ang dahilan ng mga iyon. Kaya naman sinadya niyang maging guro nito upang hindi lamang tulungan si Cindy sa pag-aaral, kundi tulungan din ito sa pang-araw-araw. Nalaman niya din kasi na matagal nang namayapa ang magulang nito. Ang ama nitong nabaril dahil sa pagiging pusher ng ipinagbabawal na gamot at ang ina nitong nakitang nagnanakaw. Kumbaga, itinuring si Cindy ng lahat na isa siyang anak ng mga kriminal. Noong matapos na ang buong maghapon, alam na agad ni Cindy kung saan magsisimula ang pamumulot ng mga bote sa daan at dederetso kay Mang Ustong upang ipakilo at ibenta ito. Cindy, sabay ka na sa akin. Saan ka ba uuwi? Agad na natigilan si Cindy sa nakita. Ang kanina kasing masungit na teacher ay ibang-iba sa nakikita niya ngayon. Agad namang napalunok si Cindy. Dahil bukod sa nahihiya siya, ay wala naman talaga siyang tinutuluyan. Kung saan siya padparin ay doon na lamang siya natutulog. Ay, hindi na po. Agad na naputol ang sasabihin ng batang si Cindy noong nagsalita naman ang kanyang guro. Gusto mong mag-aral, magtrabaho at mapatunayan sa magulang mo na ikauunlad mo ang pag-aaral, di ba? Tutulungan kita. Bibigyan kita ng matutuluyan. Di kita papagutuman. Wika ng teacher kay Cindy na hindi naman makapaniwala. Ngunit agad na tumanggi sa takot na baka kung anong maging kapalit ng bagay na iyon. Huwag ka matakot, hindi kita ibebenta. Nais ko lang na tulungan ka, Cindy. Naniniwala ako sa kakayahan mo, sa potensyal na meron ka. Agad namang pumayag si Cindy noong mapagkasunduan at hindi makapaniwala nang makarating na sila sa bahay ng kanyang guro. Napag-alaman niya kasing wala itong asawa at hindi rin nagbalak. Nais lamang ito ng isang anak na babae. Pero, papaano po kung malaki na ako?
Agad namang ngumiti ang teacher. Hahayaan kita sa gusto mo, Cindy. Kapag nasa wastong gulang ka na, papakawalan kita at ikaw nang bahala sa gusto mong buhay. Basta ngayon, hayaan mo akong alagaan at gabayan ka. Doon nga ay pumayag si Cindy. Simula noon ay kahit mag-iisang linggo ay hindi pa rin siya makapaniwala na halos lahat ng mga kilalang ginagamit ng mga nasa tamang antas lang ng buhay ay meron ang guro. Dahil sa utang na loob ni Cindy ay ang ginawa niyang pambayad sa butihing guro ay ang pag-aaral ng mabuti. Alam niya kasing wala na siyang maibabalik na tulong dito, kundi ay ang ipakitang hindi nagkamali ang guro ng pagkupkop sa kanya. Hanggang sa graduate na nga si Cindy sa elementarya. Naging valedictorian naman noong nag-high school ang bata na mas lalong nagpapangiti sa ngayon ay matandang guro na. Noong sumapit naman si Cindy ng ikalabing walong taong gulang ay naisipan na ni Cindy na maghanap na ng trabaho. Alam niya kasing hindi na biro ang gastos ngayon sa kolehiyo. Kaya naman naghanap siya via online ng mga trabaho na alam niyang angkop sa kursong kukunin niya. Sumasideline siya sa pagtuturo. Kaya naman minsan ay namamasukan siya sa mga part-time job na kakainin ang oras niya buong gabi. Cindy anak, sigurado ka na ba sa desisyon mo? Wala namang kaso sa akin kahit dito ka na tumira habang buhay. Parang hindi ko kayang mawalay sa'yo. Wika ng guro kay Cindy na tumatayong kanyang nanay at itinuturing niyang ina. Agad namang ngumiti si Cindy at hinawakan ang kamay ng kanyang ina at hinalikan ito. Ma, malaki na ako. Kailangan ko pa ng kalinga. Pero siguro, oras na din para matuto akong tumayo sa sarili kong mga paa. Wika ni Cindy sa kanyang ina-inahan. Grabe naman, tatayo ka lang sa sarili mo mga paa. Kailangan talagang iwan ako. Pinipressure ba kita? Agad na naputol ang sasabihin ng ina ni Cindy dahil agad din naman siyang umiling. Hindi ma, di mo ako pinipressure. Sadyang normal na lang talaga siguro na sumapit yung araw na kailangan na nating maghiwalay. Tignan mo, hindi ka na nagkaanak. Kasi lahat ng nagtangka, natakot sa pag-aakalang anak mo ako sa pagkadalaga.
Ngayon naman ay ang ina-inahan na ni Cindy ang umiling. You never become a burden, Cindy. Alam mo yan. Alam mo din na choice ko kung ano ako ngayon. Choice ko din na hindi mag-asawa. Alam mo bakit? Nandyan ka na kasi. I feel complete kaya masakit na kailangan nating maghiwalay. Tinuring na kitang anak. Malungkot na wika ng ina-inahan ni Cindy at bumitaw sa pagkakahawak sa kanyang kamay. Kaya naman natapos ang usapan nilang dalawa na kailangan nilang bumitaw sa isa't isa. Noon ngang kaya ni Cindy buhayin ang sarili niya at nasa tamang edad na siya, ay pinabaunan lang siya ng guro ng pera upang makapag-umpisa. Pagiging doktor kasi ang nais ni Cindy. At sa awa naman ng Diyos ay biniyayaan siya ng sipag at talino upang makamit ang mga ito. Makalipas nga ang halos sampung taon, naging isang ganap na doktor si Cindy. Kilala na rin siya sa field at noong may pagkakataon na lumuwas siya sa probinsya ay bigo niya nang makita ang kanyang ina-inahan. Sabi-sabi kasi sa mga taong nakakakilala dito, nagkaroon daw ito ng problema sa kalusugan na kailangang lumuwas ng Maynila upang ipagpatuloy ang paggamot. Si Cindy naman ay hindi maiwasang matakot noong may kwento din daw na sa tagal ng panahon ay walang nakakaalam kung buhay pa ba ito o kinaya ba ang sakit. Kaya simula noon ay halos lakbayin o kaya naman nagpapadala si Cindy ng mga email sa lahat ng ospital na malapit o kaya naman kilala sa Maynila upang hanapin ang kanyang ina-inahan na tumulong sa kanyang maging kung sino siya ngayon. Hanggang sa iilan ang sumagot at sinabing matagal nang wala sa kanila ang pasyente. Inilipat daw ito dahil malala na ang sakit. Hanggang sa isang bukod tanging nagsabi sa kanya, nakakalabas lang nito nakaraang araw. Dahil sa kakulangan nila sa gamot ay nilipat muli nila ito sa mas malaking ospital. Ang ospital kung saan siya ngayon nagtatrabaho. Agad niya itong hinanap sa nurse station at ibang galak sa katawan ang kanyang naramdaman noong nakita niya kahapon lamang ito na confine.
May abnormalities daw ito sa katawan at kailangan ng kidney transplant. Kaya naman hindi nagdalawang isip si Cindy na siya ang tumayo bilang surgical doctor. Salamat din sa Diyos at mas marami ang nag-donate ng mga parte ng katawan ng tao sa habilin na para iyon sa mga nangangailangan. Sa kabilang banda naman ay ang ina-inahan ni Cindy na bagong gising. Hindi siya makapaniwala sa nakikita niya ngayon. Pakiramdam niya ay nananaginip lamang siya dahil ang taong ilang taon niyang hinintay na makita ay nasa kanyang harapan na mahimbing natutulog. Hindi pa rin nagbabago iyang anak mo. Nagpupumilit na hindi siya aalis hanggat hindi ka nagigising. Mag-ina talaga kayo. Biro ng isang kamag-anak niyang sumama sa kanya. Dahan-dahan namang hinawakan nito ang buhok ni Cindy at hinakit sa likod ng tenga upang mas maiging makita ang mukha. Miss na miss ko na talaga tong batang to. Inaasahan ko na talagang magiging maganda ang buhay nito. Pakasipag eh. Wika nito na hindi napigilang maluha, ngunit agad naman niyang pinahid. Ma, gising ka na pala! Wika ni Cindy at natatarantang tinitignan ang mukha ng ina. Ngunit agad din siyang pinigilan ng ina at sinabing okay na siya. Saglit pa silang nagkatitigan bago muling nagyakap at sabay na malakas na humagulgol. Simula nga noon, kahit anong tanggi ng ina ni Cindy ay wala itong nagawa dahil si Cindy mismo ang nagsabi. Ma, ikaw ang nag-alaga sa akin buong buhay ko. Binigay mo lahat ng pangangailangan ko. Kaya naman, hayaan mo akong magparamdam sa'yo ng pagmamahal. Wika ni Cindy hanggang sa namayapa ang kanyang ina-inahan. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa katandaan, at iyon nga ang kwento ng buhay ni Cindy. Tunay ngang kapag may itinanim ay may aanihin.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.